Magandang gabi po sa inyong lahat.
Gandang gabi po naman, Father.
Tunay na papalapit na tayo sa pagtataos ng taon ng simbahan. Kaya pati ang ating mga pagbasa ay puno ng paanyaya na maghanda, magbago at magtiwala sa Diyos na tapat sa kanyang bawat salita. Sa Ebanghelyo, nakita po natin na sinabi ni Jesus, kapag nakita ninyong namumulaklak na ang puno ng igos, alam ninyong malapit na ang tag-init. Dinagdag pa niya na hindi lilipas ang salinlahing ito hanggang magaganap ang lahat ng mga bagay. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking salita ay hindi magkakabula. Ano ang siyang paalala po sa atin? Una, ang mga palatandaang binanggit ni Jesus ay isang paanyaya at hindi upang tayo ay takutin. Kapag narinig natin ng tungkol sa katapusan, naroon palagi yung takot, kaba, at pag-aalinlangan. Pero hindi ito ang gustong mangyari sa atin ni Jesus. Tinuturuan niya tayo na mga palatandaan ng panahon ay hindi para tayo ay takutin, kundi upang tayo ay paalalahanan. At ano pong ibig niyang ipaalala sa atin? Hindi tayo permanente sa mundong ito. May patutunguhan ng ating buhay at may Diyos na naghahanda ng bagong mundo para sa atin. Kaya nga po sa unang pagbasa, nakita ni Juan ang bagong Jerusalem, ang bagong simula. Ibig sabihin, ang plano ng Diyos ay hindi ang wakas, kundi ang tanging plano ng Diyos, bagong buhay para sa atin. Pangalawa, ang katotohanan ng Diyos hindi po magbabago. Ang sabi sa huling bahagi ng Ebanghelyo, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking salita ay hindi magkakabula. Sa panahon natin ngayon na mabilis magbago ang mundo, nag-iiba ang teknolohiya, nagbabago ang lifestyle, nagbabago ang lipunan. Subalit may isang bagay na hindi po kailanman magbabago, ang salita ng Diyos, ang kanyang pagmamahal. Kuminsan kasi nasasanay tayo sa mga bagay na pansamantala. Pera, katanyagan, ugnayan, social media, kahit pa ang ligaya at tagumpay. Pero ang lahat ng bagay na ito lilipas. Ang tunay na matatag, ang Diyos at ang kanyang salita, si Jesus at ang kanyang pangako. At panghuli, maghanda tayong mamulaklak.
Maghanda tayong maging mabunga. Ginamit ni Jesus ang imahen ng puno ng igos na kung saan ang pamumulaklak nito ay tanda na may bagong darating. Tayo po ay parang puno rin ng igos. Kapag ang puso natin ay puno ng pag-ibig, kabutihan, pananampalataya, para po tayong mga namumulaklak na nagsasabing, handa akong salubungin ng Diyos anumang oras. Kaya nga po siguro yung iba, medyo maingay yung dalawang bata sa likod. Ayan. Kaya siguro yung iba natatakot mamatay. Bakit? Hindi sila handa. Maraming maiiwanan o kaya marami pang hindi nagagawa. Kaya nga po, paano tayo mamumulaklak? Simple po lamang, matutong magpatawad, matutong maging tapat, kahit pa sa maliit na bagay, magbigay ng sarili sa paglilingkod, unahin ang kalooban ng Diyos ng higit sa lahat. Kaya sa pagtatapos, habang papalapit na po, hindi ang katapusan ng mundo, kundi ang pagtatapos ng ating liturgical year, magandang itanong, no? Magandang pagnilayan po ito, no? Sa pagtatapos ng liturgical year at papasok tayo sa bagong taon. Ano po ba yung mga bulaklak ng kabutihan na namumulaklak sa buhay natin ngayon? Kaya mga kapatid, ha, wag na wag po kayong papayag na matatapos ang maghapon na walang nagagawa kahit isang mabuti. Hindi na nga gumawa ng masama, oo, pero dapat may nagawa ring mabuti, may nagawa ring tama. Pangalawa, sa pamamagitan ba ng ating bawat pinagkakaabalahan, nagiging mas malapit ba tayo sa Diyos? O dahil sa ating kaabalahan, ito ang naghihiwalay sa atin sa Diyos? Alam nyo, napakasimple po ng paalala pag araw ng linggo. Ang daming tao, pag tinanong mo, nagsisimba ka ng linggo? Ah, sabihin, hindi eh. Bakit po? Busy. Ang daming kaabalahan. Ang dami ko pong ginagawa. Bigyan ko po kayo ng isang tip. Alam nyo, nung maging pari po ako, isang bagay po yung araw-araw ko ipinagdadasal sa Diyos. Ano po yun? Panginoon, huwag po sanang maging hadlang yung pagiging pari ko para makalimutan ko po ang aking pagiging anak. Kasi parang ang pangit pakinggan pag nagtanong yung mga magulang kong makakauwi ka ba? At sasabihin ko sa kanila, busy eh. Ang daming trabaho eh. Pero bago man ako maging pari, ako muna ay anak.
Kaya sana mga kapatid ha, huwag po sanang maging hadlang yung ating bawat pinagkakaabalahan upang tayo ay mapahiwalay sa Diyos. At panghuli, panghuli, inaasahan na sa ating pamumunga, ito hindi lamang para sa sarili. Ang bawat kabutihang namunga na ating pinili at ginawa, ang siyang kabutihang mararanasan ng ating kapwa. Kaya bukas po, sa pagsisimula natin ng panahon ng Adbyento, bagong kalendaryo, bagong panahon, bagong buhay para sa atin. At yun po yung ipagdasal natin, na maging mabunga yung ating paghahanda ng Adbyento. Kasi bakit? Walang saysay ang magiging pagdiriwang ng Pasko kung hindi naman napaghandaan ang pagdating ni Kristo. Sa pagpapatuloy po ng ating misa, tinuturuan tayo ng ating liturhiya. Pinapaalalahanan tayo ng mga pagbasa. Maging handa sa pagdating ni Jesus. Hindi sa pamamagitan ng pagtatapos ng mundo, kundi maging handa sa pagkakaroon ng bagong buhay kasama si Kristo. Amen.
Amen.